Narito na ang P T V Balita Ngayon. Nanindigan ang Department of National Defense o D N D na hindi na dapat magkomento ang China hinggil sa pagpapalakas ng puwersang militar ng Pilipinas sa Batanes. Giit ng D N D, sakop ng teritoryo ng Pilipinas ang Batanes at walang karapatan ng China na manghimasok sa naturang usapin. Mababatid na nagbabala ang China Foreign Ministry sa Pilipinas na mag-ingat sa pagtatalaga ng militar malapit sa Taiwan. Una nang sinabi ni Defense Secretary Gibo Teodoro Junior na bahagi ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept ng bansa ang pagdevelop ng mga imprastruktura at militar sa Batanes. Umabot na sa seven thousand three hundred thirty-eight point six million pesos ang halaga ng mga nasirang imprastruktura sa nangyaring pagbaha at pagguho ng lupa sa Mindanao. Sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa four hundred seventy-three million pesos ang nasirang imprastruktura sa Caraga, habang nasa two hundred sixty-five point six million pesos naman sa Davao Region. Nasa one thousand three hundred forty-four na bahay naman ang nasira ng baha at pagguho ng lupa sa Northern Mindanao, Davao Region at Caraga. Sa huling tala, nasa limampu't apat na ang nasawi sa nangyaring kalamidad sa Mindanao. Tuloy-tuloy o tuloy na tuloy na ang Unity League, ang kauna-unahan at pinakamalaking esports amateur tournament sa bansa. Libo-libong Mobile Legends Bang Bang players mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas ang inaasahang makikilahok sa kompetisyon. Ang koponan na tatanghaling kampyon ay magiging kinatawan ng Pilipinas sa International Arena. Mapapanood po ang Unity League sa inyong People's Television Network at sa I B C T V thirteen. Ang Unity League coverage ay bunga ng pagtutulungan ng Presidential Communications Office, Philippine Sports Commission at Philippine Esports Organization na layong magsanay ng Pinoy Esports Champions. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at ilike kami sa aming social media site sa at P T V P H. Ako si Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.